Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So katatapos ko lang paarawan si Bunso at ngayon pa lang ako mag-aagahan. Ang agahan natin ay nilagang saging. Ayan, nakabili si Asis kasi ng saba. Actually, hindi siya totally saba guys. Ibang klase siya, pero para siyang saba pa rin.
Mommy, how many? Mommy, how many legs have a spider?
How many?
Legs have the spider and
How many legs? Yes, anak ko. Eight legs. So, yung prinito ko kahapon, ito yung ano, yung iba pa. Ngayon, nilaga ko naman siya ngayon. Kasi, sabi ko, ito yung magiging agahan ko, nilagang saging naman. Ayun, so, kapapaaraw ko lang sa kanya at kalilinis ko lang din. Ngayon, habang nag-aantay ng service si Asher, inilabas muna ni Asi. Sabi ko, ilabas mo. Sabi niya kasi ilabas daw niya ng saglit. Sabi ko, ilabas mo. Sabi ko, kasi dito lang naman sa Nepal yung bata na ayaw nilang ilabas. Ewan ko ba sa kanila guys. Ang dami nilang mga... Alam nyo yon, ang dami nilang mga sabi-sabi na bawal ilabas ang bata kapag wala pang ganito.
Mommy wants that.
Banana anak ko.
And
It's a boiled banana. Do you want to try?
what?
Do you want to try?
The ball banana.
Boiled banana, yes. So yun nga. Sabi ko nga sa kanya, dito, dito ko lang nakita sa Nepal yung ang bata na bagong silang, eh, maraming bawal. Kesyo bawal ilabas, bawal ganito ganyan.
Let's suck those little fleas right up.
Sabi ko nga sa kanya, sa Pilipinas nga, bagong silang ngayon, after one week, nasa mall na, gumagala na. Baby, baby pa, nasa galaan na. Dito maraming bawal, hanggat hindi natapos ang eleven days ang bata, bawal ganito, bawal ganyan. Ay, ewan ko ba sa kanila.
That's it. We got them all.
Kaya kanina, pagkatapos kong linisan ba, palitan ng damit, linisan. Ilalabas daw niya kasi palagi daw sa loob ng bahay. Sabi ko, ilabas mo. Kasi dapat kahapon isasama namin kasi nga diba pinapadede ko baka matagalan. Sabi naman niya, hindi daw, iwan na lang daw kay ama. Di iniwan namin kay ama. Ngayon, pagdating namin kahapon, sabi ni ama, nagising, nagiiyak daw. So, tinimplahan ng powder, na gatas.
Hamsters like Gordon are very good at digging. They create big burrows in the soil where they live.
Yung tira niya na powder sa hospital, meron kasi dyan itinabi ko, yun ang ibinigay ng lola na ano, gatas niya. Sabi ko nga hindi na niya naantay yung ano, yung gatas ko.
Water. Water makes you feel better by getting rid of headaches and keeping you refreshed.
Hindi siya masyadong, eto, hindi siya totally saging na saba guys.
Often do you spin your wheel, Gordon?
Iba yung klase niya. Hindi siya masyadong matamis. At saka mabilog pati siya, mabilog. Anak, you wear na your shoes, anak ko.
I think Gordon is traveling.
You wear na your shoes. eight, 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 four, eight forty already.
If you're going to play on your wheel for that long, you need something that will stop you feeling sick all the time.
You wear your shoes. Outside, outside.
Mommy?
Bali, science exam ngayon nila, Asher.
Ask your mummy or daddy to give you a circle of this every morning when you wake up and at night when you go to sleep, and you can play on it all day long.
Science exam. So, last na rin na review namin kasi bukas ang exam nila. Bukas ay P L E, parang arts, ganun.
Let's see how many circles Gordon can do in his wheel now, shall we?
Hindi siya gaanong matamis yung saging na to. Masarap siya pang ano, turon.
One, two, three, four, five,
Mm. At syempre, tea. Okay naman daw ang tea once a day ba? Huwag lang masyado.
seven, eight, nine,
Mm. Mommy, the frog bite my shoes.
No. You know how to, you are big, yeah? You know how to wear shoes. You wear it.
Really are talented.
Mommy?
Did you put perfume?
Wow!
Did you put perfume?
Yes.
Yes, okay.
He put my, Papa put my pencil.
Rudolph is part of Santa's special team of magical reindeer who pull his sleigh around the world on Christmas Eve.
Mm, okay.
Hello, Rudolph.
So, ayan, kain lang ako guys. Balikan ko kayo later.
You don't seem to be your usual self.
Hi guys! <laughs> So, bali ano, may saging kasi na binili si Asis nung nakaraan. At nahinog na siya. Hindi na siya pwedeng kainin. Kaya sabi ko, kaysa itapon ko, lulutuin ko na lang siya na banana cake. Ang sarap ng banana cake na pinadala talaga ni Judy nung nakaraan. Ngayon, gagawa ko ng banana cake. Tamang-tama naman, dumating ng electricity kasi walang electricity kanina. At yung pagkahinog ng saging, yung hinog na hinog, ito yung dapat na hinog ng saging na gagawing banana cake. Kasi kahit hindi mo siya lagyan ng asukal, matamis na siya. Sarap ng ginawa ni Judy. Eggless daw yun kasi nga, yung mga teacher yata sa school na pinapasukan ni Kabya ay mga vegetarian yata. Something ganun. Kaya eggless yung ginawa niya na banana cake nung nakaraan. Pero masarap siya kahit walang itlog. Ngayon naman, dahil may saging tayo na hinog na hinog, tapos nagdala pa si Julie ng saging, kaya yung kalahati binigay ko kina ama kasi hindi, hindi mauubos ba. Ayan. Ganyan. Tapos may flour ako dito. Yung anak ko natutulog, pero medyo maano siya. Ah, ah, pa ganon-ganon. Inilagay ko siya sa kanyang ano, mosquito net kasi may mga ano, may mga mosquito kasi na nadapo sa kanya.
Tansya-tan, hindi ko na mimeasurin guys. Tansya-tansya na lang ang gagawin ko. Tan- lalagay ko na lang lahat. Hmm, para wala nang tinatagong flour. Hmm. Tapos lagyan natin ng isang itlog, baking powder. O, makakaluto na tayo ng ating banana cake. Sana wag maputulan ng electricity. Alam nyo naman dito sa Nepal, summer na, ang electricity namin ay ano, ay parang Christmas light, patay sindi. At ang dami naming itlog. Itlog galing sa manok namin sa cage. Dami-dami. O, isang itlog lang lagay natin. Huwag na tayo maglagay ng asukal kasi alam nyo yun, matamis kasi yung saging na ano. At maglagay tayo ng konting milk. Yeah. Maglalagay tayo ng baking. Baking soda, ay baking powder lang ilalagay natin. Huwag na tayo maglagay ng baking soda. Ha? Oh, see, matamis na siya. You don't have milk, Papa? Did you use all the milk?
Mm.
Wala pala kaming gatas. Baking powder. Para umalsa ng konti. Tansya-tansya na lang ginawa ko, guys. Mm. May breadcrumbs pala ako dito eh. Tubig na lang ilalagay natin. Konti lang na tubig kasi kailangan hindi masyadong, kailangan medyo malapot pala siya. Hindi siya masyadong ano.
Look, he's cutting skin, mommy.
Mm-mm, because they are trying to kill the girl. Nanu, nanonood, nanonood kami ng ano, revenge.
Look, he's cutting her own skin.
Yung ganito ba itsura? Ayan, ganyan ang itsura niya. Kailangan malapot-lapot ng konti. Ang mga ibang school may pasok pa kasi nga exam week, di ba? Pero ang public, wala na silang pasok. Simula pa nung Holy, wala na silang pasok. Grabe ang public dito eh. Unlike sa atin, pag pinasok mo ang bata sa public, ano ka? Ah, kampante ka na matututo ang bata. Pero dito, pag ipinasok mo ang bata sa public, ay nako. Talagang wala man silang matutunan, oh. Ito nga pamangkin ni Asis, eh, bagsak-bagsak ba? Walang grade.
Pero sabi ni Asis, kahit daw walang grade, ipapasa pa rin nila. <laughs> Sabi ko ganon. Kahit walang grade, ipapasa pa din. Ayan, ganito guys ang consistency na ng mixture na kailangan natin. Yan, ganyan. Gagamitan natin to ng... Ay, gagamitin ko na lang yung lutuan ko ng ano. Hindi nyo na nakita ang ulo ko. Gagamitin ko na lang yung lutuan ko ng pizza para isahan. Hmm. So, ito na guys yung ating banana cake. Para siyang pizza. <laughs> Ayan. Bali ano, niluto ko siya fifteen minutes. Naglagay ako ng oil pero ewan, dumikit. So, tignan natin. Yun. O, diba? Sa pizza, ano ko niluto para isahan. <laughs> Yan, okay naman. Ayan. Ganito na lang gawin nating hati. Tikman natin. Si ano kasi, si, Ju, si Judy, may hurmahan kasi siya. Yung galing daw kay ate, ano, yung galing kay ate Aida na hurmahan. Kaya maganda yung pagkakagawa ng kanyang banana cake. May style ba? Parang pa-flower. Yung hurmahan niya. Maganda. Di bale, ito naman ay pang bahay lang. Tayo lang naman kakain, kaya okay na na ganyan ang luto. Pero ako dyan yung pangputo, maliliit kasi. Pwede din naman dun. Ayan, tikman natin. Tikman natin. Naglagay ako ng oil. Bakit kaya dumikit? Hmm. Tikim na, tikim nga tayo. Hmm. Okay. Yeah. Pwede na. May partner ang team mamaya. Hmm. Anong oras na ba? Alauna? O mamaya. Alas tres, meron tayong merienda. Palalamigin, may mainit pa naman siya. Mainit pa kasi siya. Ay, palamigin natin. May merienda tayo mamaya. <laughs>